Ito ang model community na itatayo natin sa squatters area.
Maganda. Pero mukhang resort.
Mhm.
Saan naman titira mga squatters?
Ah, dito po ma'am, sa gagawing building na ito.
Mm.
Saan naman sila maghahanap buhay?
Aba, hindi na ho kasama yon. Ang mabigyan sila ng malinis at maayos na tirahan ay malaking bagay na para sa mahirap. <laughs> Magpapasalamat na ho sila nun.
Teka, hindi yata tayo nagkakaintindihan, gentlemen. Ang gusto ko, bukod pa sa tirahan, gusto ko rin magkaroon sila ng factory o kaya pagawaan upang sa ganon ay magkaroon sila ng sariling hanap buhay. In short, I want them to be self-sufficient.
Mahirap mangyari yon, ma'am.
Bakit?
Iba ho ugali ng mga squatter.
Totoo yun, ma'am. Mapapagod lamang kayo.
Well, gentlemen, if that is your attitude, thank you for your effort. Could you please take over?
Um, ma...
Ah, ma'am. Eh...
Oh, saan ka pupunta? Akala ko ba magdi-dinner tayo?
Ay, naku, ma, mag-freak out ako.
Bakit?
Eh, hindi naman nila ako naiintindihan eh.
Anong binabalak mo?
Siguro mas mabuti pang tumira na lang ako sa squatters area. Nang sa ganon ay mapag-aralan ko ang situation nila. At the same time, makaisip ako ng way para makatulong ako sa kanila.
Ano? Titira ka sa squatter? Baka hindi mo nalalaman ang pamumuhay doon at mapahamak ka. Ano ka ba naman? Hanggang ngayon pa ba naman eh, takot ka pa sa kulog at kidlat? Yan bang titira sa squatter? Kulog at kidlat yan eh. Oh. Ay,
Ganda! Hi!
Huwag kang makialam dito, ha? Away namin mag-asawa to! Nakikita mo? Sabi ko huwag kang makialam, eh!
Matapang, ha?
Ka!
Sige, wala na ko! Baka nyo!
Okay na, okay na. Oh. Oh, oh, bakit? Ha? Sino? Hey! Hey! Magnanakaw! Hey! Hey! Magnanakaw! Hey! Hey!
Hey! Halika rito! Hey! Halika rito! Hey! Hey! Magnanakaw! Hey!
Ah, sa'yo yata to?
<laughs> Oo. Salamat ah. Um, salamat din sa'yo. Siguro kung wala ka doon kanina, baka kung ano nangyari sa akin.
Ay, oh, wala yan. Okay lang yun.
Anong wala yun?
Eh, halos magkabasag-basag ang mukha namin sa pagtatanggol sa kanya eh.
Oo, dapat naman may konting pasasalamat.
May bayad?
Oo.
Tigil na nga kayo! Mukhang bago kaya sa lugar namin.
Oo nga. Ah, actually, naghahanap nga ako ng matitirahan.
Matitirahan? Ah, eto, meron!
Hmm.
Hindi siya pwede. Fully booked na.
Oo, wala nang bakante.
Wala na.
Meron!
Meron dun sa...
Meron.
Ah, magkano naman? Baka mahal.
Mura lang.
Mura lang.
Ah,
Magkano?
Five.
Hundred.
Thousand.
thousand?
Thousand?
Five hundred pesos.
Pesos.
Ah, ah, kahit na, kasi medyo baka hindi ko makaya. Wala pa kasi akong trabaho, pero thank you, ha?
Ah, uh, sandali, sandali! Ah, trabaho? Magagawa, magagawa natin ang paraan yan. Ah, di ba kailangan natin katulong?
Hindi.
Hindi, hindi.
Hindi.
Kailangan!
Kailangan ng katulong.
Ah, kailangan namin ng katulong.
<laughs> Ah, magkano naman magiging sweldo ko?
five hundred.
five hundred.
Ah. Sige, sige.
Sige, payag na ako.
Eh.
Sige, payag na rin kami. Sa isang kondisyon, ha?
Eh.
Kailangang makihati ka sa
Kuryente, one hundred pesos.
Tubig, one hundred din.
pagkain, four hundred.
Naku, six hundred? May utang pa akong one hundred? Paano yun?
Ako na lang magbabayad nun.
Ganon.
Naku.
O sige, ikaw ang bahala.
Uh, gusto mo na makita kwarto mo?
Oo, pwede.
Tara, halika. Ang ganda niya, no?
Mm-mm.
Hmm. Ang pangit mo.
Ang pangit mo.
Bakit?
Ano ginagawa mo dyan?
Natutulog.
Natutulog? Ibig mo sabihin, binigay mo sa akin ang kama mo? Pagkatapos, diyan ka nagsasakripisyong matulog?
Wala yun. Okay lang yun. Sanay naman ako dito eh. Bakit ang agang magimising?
Eh, syempre, I have to get up early to prepare your breakfast. Hindi ba yun talagang trabaho ko, right?
Teka! Kagabi ka ba English ng English ah? Bakit parang sanay na sanay ka?
Uh, well, actually, ang totoo niyan, I grew up in Olongapo.
Huh?
Mm-hmm.
Gee whiz!
O sige, magluluto na ako.
Uh, teka, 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 teka! Sandali! Ah, sandali.
O sige na ha, mag...
Ah, maupo ka na lang muna.
Eh, magluluto pa ako eh.
Hindi, ako na bahala. Maupo ka na lang.
Marami pa akong gagawin.
Eh, maupo ka na lang. Ay, dito, dito, dito.
Okay.
Ayan, ayan, ayan. Ayan. At habang nakaupo ka, ikukuha kita ng pampainit ng tiyan. Kape.
Maraming salamat, nakakahiya naman sa'yo.
Walang yun. At habang nagkakape ka, ikukuha kita ng mababasa.
Sino to? Kamukha mo to ah. Pretty boy?
Oh, mas gwapo naman ako dyan.
Ay, teka, teka. Mamaya na kaya to at magluluto pa ako.
Ako na magluluto.
Eh, maglilinis pa ako.
Ako na rin maglilinis.
At,
Ako na rin yan. Ha? Oh! Aray!
Aray ko!
Naman to mo, sabi mo kakain tayo sa labas.
Sa labas na nga tayo eh. Eh sabi mo, dinner by the candlelight eh.
Oh, kandila. Ayan, ang dami oh.
Ang sabi ko, sa may casino tayo kakain.
Kasino? Ayan. May, may, may music.
Well, pasensya na kayo. <laughs> Gamultong kasama namin eh.
Hindi, hindi. Okay lang yun.
Ah, uh, I hope you don't mind.
Hmm?
Sino ba siya?
Ah, siyang...
Kaibigan namin.
Hmm?
Huh? Kaibigan?
Kaibigan?
Ay, um, Peaches, si Marlene nga pala.
Hi.
Hi.
Hi!
Hi.
Hi.
Hello. Hi.
Hi.
Oh, order na kayo.
Uh, Waiter!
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 Ayan. Okay.
May isang nga ay.
Patay.
Eh, kayo bang patay?
Hindi, oh.
Eh, ba't meron kang tali?
Masakit ang ngipin ko. Ah, masakit.
Patayin nga.
Oh, ito ba, Mino?
Hmm. Eh, listahan na abulo ito eh. Mamaya na yan.
Eh, oo, mamaya na yan. Parang, parang mainit ah.
Oo nga eh, nararamdaman ko rin.
Mainit, no? Mainit.
Tol, ayun oh.
Uy!
Ah! Ah!
Ay!
Policarpio Patuarin. Hmm? Eh, dalawang, dalawang taon na pala siyang patay. Ba't hindi niyo pa naililibing?
May tatlo pa pong hinihintay galing sa abroad.
Um, kamag-anak?
Mga asawa po niya.
Oh.
Ha?
twenty pesos? Pamalengke? Ano naman ang mabibili ko sa halagang twenty pesos? Huh? Ah! Hulog ng langit. Well, tama-tama nga ito. Pambili ng rekado.
Pagkain!
Dali! Gutom na kami!
Naman, oh. Oo, sandali lang to. Sandali na lang. Sandali lang to.
Mm. Sandali na lang eh.
Yan.
Na, naiinip na ako eh.
Oh, ito na nga. Ito na nga.
Bilisan mo.
Yan.
Ano ba yan?
Uy!
Uy!
Ah, tinola!
Tinola.
Sarap yan.
Wow.
O ano? Sa inyo. twenty pesos lang. May tinola na. Masarap pa. Luto pa na.
Ah, eh, ano pa hinihintay natin? Kainin na natin.
Uh, sandali, sandali. Uh, Marlene, dito ka na maupo.
Nakakaya naman sa'yo.
Mm. Dito ka na.
E, paano ka?
Diyan na lang ako.
O, sige.
O, pwede na kaming kumain.
Pwede na.
Kain na.
Kain na tayo.
Hmm.
Magandang gabi po.
Ha? Ah, Mang Balino! Napasyal kayo!
Eh, may hinahanap ako eh. Tiyempo dating ko ah. Kainan ah.
Eh, ito,
Eh, makisalo na ho kayo.
Ah, salamat.
ito.
Umupo kayo.
Ang bango nito. Paborito ko ito. Tinola. Wow. Hmm, sarap. Kaya lang matigas eh.
Eh, paano kasi minamadali nila ako kaya hindi ko napalambot ng husto.
Mang Balino, eh, ano ba sa nyo?
Dahil kasi yung manok ko, naiwan bukas yung pintuan. Eh, malakas lumipad yun. Baka nakalayo. Matigas. Saan ba nabili ito?
Hindi ko po binili yan.
Sino nagbigay sa'yo?
Hindi rin binigay sa akin.
Saan ang galing?
Hulog po ng langit.
Manok hulog ng langit?
Uh.
Parang namumutla ka. Magpainit ka sa umaga para pumula-pula pisngin mo.
Uh,
Ha? <laughs> Kakulay na scalp ko ah.
oh.
Manok ko may scalp din. Ganito rin eh. Kakulay din eh. <laughs> Ganito, ganito rin eh. Kamukha ng balahibo ni Balisain to ah.
Ay, kamukha lang ho.
Kamukha kamukha eh. Ganitong ganito mismo eh. Oo eh. Balisain! Balisain! Ba't mo ako iniwan? Malupit kayo! Kinatay niyo si Balisain! Eh! Ba't mo ako iniwan?
Mambalino, ganyan ho talaga ang buhay. Una-una lang yan. Malay nyo, bukas makalawa, kayo na ang sumunod.
Ikaw susunod ko! Ikaw ang susunod ko!